At ito na nga guys, isang magandang araw sa inyo. Kasama na naman natin si Madam. Oy, kita mo naka-costume pa yan. At ito na nga, dadalawin natin ang dating nakikita ko lamang sa tawag nito sa mga history book. At ito ang tinatawag na Barasoain Church. Oh. Yun oh, laki. Grabe naman yan. Historical. Anong masasabi mo, love? At nakita mo na ang Barasoain Church? Ay, grabe. Ayan, oh.
Mukhang may wet.
Hmm? Wedding?
Ay.
At bago natin i-continue ang paglilibot sa Barasoain Church, hala, may nakita siyang kainan at ito, nakikikain muna. Oh. Ay, ano. Hay, grabe talaga tong kasama ko. Sabi, kain daw muna. Ando daw sa Barasoain Church eh. At ito na nga, tapos na siyang kumain. At dadalaw na ulit siya dito sa church. Let's go! So, I think may event na. Ayan, hindi niya na alam anong gagawin niya. Ayun, uy, si Papa. Uy, si Mama. Ay, so may ikakasal. Nandito tayo sa event. Oh, may pa-drone. Tapos, ayan, lalabas na si si bride. Chan chan. Ayan, nakikinood din sila sa event. Ay, ayun na. Oh. At ito na nga. Papasok tayo dito. Uy, anong meron dito? Wow. Wow. General Emilio Aguinaldo Carriage. Bawal sumakay. Yaong! At ito, pumasok tayo doon. So, tignan natin. God daw. Oh. Ano yun? Ay, ayun na yung bride. Lumabas na. Uy, wow, wow, wow. Congratulations, madam. At kay sir. So, susundin ko lang yung asawa kong matakaw. Ayan, pinaalis yung mga chismosa. Ayan, chismosa. Kisas. At ito na nga. Andito na tayo sa kapihan sa Barasoain. At ito, oh, ay, oy. Oy. So, ayan, makikichismis na naman si Mosang.
Si Mosang <laughs>
<laughs> So, yan guys, yan ang Barasoain Church.
So mamaya, tignan na natin yung kape natin. Let's go! Ang ingay, tawa siya lang tawa. Hindi ko alam bakit. Rinig siya hanggang dun sa loob. Sa recording. Ay, nako talaga. Ayan, oh, oh. Rinig siya hanggang dun sa ano.
Si Mami, si Mami, ang tunay na busong si Mami.
Oh, nag, nag, hindi, nag-explain pa siya, oh. At ito na nga, nakuha niya na yung kanyang kape. Oh, so dito yan sa kapihan sa Barasoain. So, ayun lang guys. Let's go!